Matagal mo nang iniisip kung bakit parang nawawala ang respeto ng babae sa'yo kahit wala ka namang ginagawang masama. Maayos ka naman, mabait, nagbibigay. Pero habang tumatagal, parang lumalamig siya. Parang unti-unting bumababa ang tingin niya sa'yo. Pero baka hindi mo napapansin, ikaw mismo ang dahan-dahang nagpapababa sa value mo. Hindi dahil kulang ka, hindi dahil may mas magaling sa'yo, kundi dahil may mga simpleng kilos, mga salitang akala mo ay tama, pero sa mata ng babae, senyales pala yan ng kahinaan. At kapag nasimulan mo nang ipakita yon, kahit hindi mo sinasadya, bumabagsak ang respeto. Ang mas masakit pa, karamihan sa mga lalaking matalino, mabuting tao, at may puso, sila mismo ang gumagawa ng mga pagkakamaling ito. Kapag narinig mo ito, hindi mo na ito malilimutan. Kasi mula ngayon, makikita mo na yung mga pagkakamali sa kilos mo, sa reaksyon niya, at sa dynamics ng relasyon niyo. Kaya kung gusto mong maintindihan, hindi lang kung paano magustuhan ng babae, kundi kung paano manatiling may respeto siya sa'yo, tapusin mo tong video. Pagkatapos nito, hindi mo na kailangang maghabol. Kasi kapag naiintindihan mo ang mga to, ikaw na mismo ang hahabulin, hindi dahil sa panliligaw mo, kundi dahil sa presensya mo. Ang respeto, hindi hinihingi. Pinaparamdam. Mistake number 1, sobrang pagpapaliwanag. Kung napapansin mong lagi mong kailangang ipaliwanag ang bawat kilos mo, bawat delay ng reply, bawat desisyon mo, stop. Ang lalaking may mataas na value, hindi kailangang magpaliwanag ng sobra. Oo, marunong siyang magpaliwanag kapag kailangan, pero hindi siya nagja-justify ng pagkatao niya. Kapag tinanong ka ng babae, bakit ang tagal mong mag-reply? Ang insecure na lalaki agad magbibigay ng mahabang dahilan. Sorry, busy lang ako kanina. May meeting kasi ako. Naubos battery ko eh. Pero ang kalmado at kumpiyansang lalaki, sasabihin lang niya, may ginawa lang ako. Diretso. Simple. Walang depensa. Bakit? Kasi alam niyang hindi niya kailangang humingi ng permiso para mabuhay. Ang lalaking may kumpiyansa, hindi nagmamadaling ipaintindi ang sarili niya. Pinaparamdam niya ito sa kilos at presensya niya. Tandaan mo, kapag sobra kang nagpapaliwanag, ang dating mo ay parang gusto mong makuha ang approval niya. At sa sandaling maramdaman niyang gusto mong mapatunayan ang sarili mo sa kanya, nawawala ang power mo sa relasyon. Ang tunay na kumpiyansa ay tahimik. Hindi ito humihingi ng maintindihan, kasi alam niyang hindi lahat kailangang ipaliwanag. Kapag may respeto siya sa'yo, hindi niya kakailanganing malaman ang lahat ng detalye. At kung wala siyang respeto, kahit anong paliwanag ang ibigay mo, hindi rin yun tatagos. Kaya mula ngayon, sabihin mo lang minsan, sabihin mo nang may kumpiyansa, at tumahimik ka na pagkatapos. Dahil ang sobrang pagpapaliwanag, iyon mismo ang pumapatay sa misteryo at respeto.
Mistake number 2, paghahabol. May malaking pagkakaiba ang pursuing sa chasing. Ang pursuing, may direksyon, may dignidad, may hangganan. Pero ang chasing, desperado, puno ng kaba, at walang kontrol. Kapag ikaw yung tipo ng lalaki na laging nagte-text kahit walang reply, nagpaparamdam kahit walang balik, nagbibigay ng atensyon na hindi naman hinihingi, tandaan mo, hindi mo siya nililigawan, hinahabol mo na siya. At alam niya yon, kasi likas sa babae na marunong magbasa ng energy. Kapag naramdaman niyang nag-a-adjust ka masyado para mapansin ka, unti-unti na niyang ibababa ang tingin sa'yo. Hindi dahil masama siya, kundi dahil sinusubok ka ng kalikasan niya. Gusto niyang makita kung tatayo ka sa prinsipyo mo o magigiba ka kapag hindi ka pinansin. Kapag nagtagal ang reply niya, titingnan niya kung magdo-double text ka. Kapag sinabing busy siya, titingnan niya kung magmamakaawa ka pa ng oras. At sa tuwing ginagawa mo yan, tinuturuan mo siyang isipin na ikaw ang mas nangangailangan sa kanya. Pero tandaan mo, ang lalaking may value, hindi kailanman naghahabol. Hindi siya nakikipagpaligsahan para sa atensyon. Kasi alam niyang ang enerhiya ng paghahabol ay enerhiya ng pagkawala. Ang matalinong lalaki, kapag hindi niya naramdaman ang effort pabalik, bumibitaw ng kalmado. Hindi dahil galit siya, kundi dahil alam niyang kung gusto ka talaga ng babae, hindi mo kailangang habulin. Kaya tandaan mo to, kung gusto ka niya, lalapit siya. Kung hindi, tanggapin mo. Kasi ang hindi para sa'yo, hindi mo kailangang pilitin. Ang lalaking marunong umatras, siya yung lalaking tunay na sinusundan. Mistake number 3, sobrang pagbubukas ng buhay, oversharing. Isa sa mga pinakamabilis na paraan para mawala ang mystery at attraction ay yung pagbubuhos mo ng lahat tungkol sa sarili mo. Agad-agad. Kakakilala niyo pa lang, pero ikinuwento mo na lahat. Ganito kasi ako dati. Yung ex ko kasi ganyan. Ito ang mga pangarap ko. Ito ang mga takot ko. Akala mo, 'di ba, deep conversation yon? Pero sa totoo lang, kadalasan, red flag yan ng lalaking masyadong sabik na mapansin. Ang matalinong lalaki alam kung kailan siya magsasalita at kailan siya mananahimik. Hindi niya itinatapon ang buong kwento ng buhay niya agad. Hinahayaan niyang unti-unti siyang makilala ng babae through actions, not declarations. Bakit? Kasi mystery creates attraction. Pero kapag binuksan mo lahat ng pinto kaagad, mawawala ang thrill, mawawala ang curiosity. Ang mga babae, gustong matuklasan ang lalaki. Gusto nilang unti-unting kilalanin, hindi yung ibinuhos mo na parang resume ng emosyon. At higit sa lahat, kapag sobrang aga mong nagbubukas, nagmumukha kang umaasa agad ng koneksyon. Naglalagay ka ng pressure, hindi intimacy. Ang stoic na lalaki, marunong magtago ng lalim. Hindi dahil may tinatago siya, kundi dahil alam niyang ang kwento niya dapat pinaghihirapan malaman.
Kaya huwag mong ibigay agad lahat ng detalye. Ipakita lang kung sino ka. Dahan-dahan, may ritmo, may respeto sa proseso. Dahil tandaan mo, ang misteryo ay hindi pang manipula. Ito ay paraan para manatiling may value ang sarili mo. Mistake number 4, pagtangkang ayusin siya. Lalaki ka, natural sa'yo ang gustong tumulong, mag-ayos, magligtas. Kapag nakita mong malungkot siya, may problema siya, o may ugali siyang sumisira sa sarili niya, gusto mong maging yung lalaking magpapabago sa kanya. Pero tandaan mo to, hindi mo trabaho na ayusin ang isang babae. Kapag ginawa mo yon, hindi mo namamalayang nilalagay mo ang sarili mo sa role ng tatay, hindi partner. At kapag naramdaman niyang parang ginagabayan mo siya tulad ng bata, mawawala ang attraction. Ang matalinong lalaki nagbibigay ng suporta, pero hindi solusyon. Nakikinig siya hindi para ayusin, kundi para maintindihan. Kasi alam niyang bawat tao may sariling laban at hindi niya kailangang pasanin yon para lang mapatunayan ang pagmamahal niya. Kapag sinubukan mong ayusin ang babae, unti-unti kang magiging responsible sa emosyon niya. At sa sandaling bumigay ka ron, masisira ang balance. Magiging ikaw yung laging nagsasalo ng problema, habang siya umaasa palagi. Ang stoic na lalaki ay malinaw. Alam niya kung alin ang kanya at alin ang hindi. Hindi siya nagpapadala sa drama, hindi dahil manhid siya, kundi dahil alam niyang kalinawan ang tunay na anyo ng pagmamahal. Kaya kapag may problema siya, pakinggan mo. Maging mahinahon, ibigay ang presensya mo, hindi ang solusyon. Kung gusto niyang magbago, gagawin niya yon, hindi dahil sa'yo, kundi dahil sa desisyon niya. At kung ayaw niya, matuto kang bitawan ng walang galit. Dahil ang tunay na lalaki, hindi tagasagip. Siya yung matatag na sandigan kahit may bagyo. Mistake number 5, pagkalimot sa sariling layunin. Isa ito sa pinakamalalang pagkakamali ng maraming lalaki. Nakilala mo siya, nagka-connection, naging masaya. Pero habang lumalalim ang relasyon, napapansin mong unti-unting nagbabago ang focus mo. Dati, araw-araw kang nasa gym. Ngayon, mas madalas ka nang maghintay ng reply. Dati, puno ng plano ang utak mo. Ngayon, puno ng emosyon. Hindi mo namamalayan, pero unti-unti mo nang isinasantabi ang sarili mong misyon para lang mapanatili ang relasyon. At yan ang pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng babae sa'yo. Kasi kahit hindi niya sabihin, gustong-gusto ng babae ang lalaking may direksyon, yung may sariling mundo, yung hindi umiikot sa kanya, pero kaya siyang isama sa biyahe. Kapag ang buhay mo umiikot na lang sa kanya, kahit gusto ka pa niya, mawawala ang spark. Bakit? Kasi gusto niyang maramdaman na may sinusundan kang layunin, hindi lang siya. Ang stoic na lalaki alam kung ano ang sentro. At ang sentrong yon ay hindi babae, kundi purpose. Kaya bago mo tanungin kung anong gusto niya, tanungin mo muna sarili mo, ano ba ang gusto ko?
Ano ba ang mission ko bilang lalaki? Ang relasyon ay dapat karagdagan sa buhay mo, hindi kapalit. Dahil kapag ginawa mong mundo mo ang isang babae, mawawala ka sa kanya at sa sarili mo. Kaya manatili sa direksyon. Gamitin ang enerhiya ng pagmamahal bilang gasolina, hindi preno. Dahil kapag nakatuon ka sa purpose mo, hindi mo kailangang habulin ang babae. Dahil siya na mismo ang lalapit sa lalaking may malinaw na landas. Mistake number 6. Pakikipagkumpetensya sa atensyon. Isang eksena na pamilyar sa maraming lalaki. Magkasama kayo sa isang gathering. Tapos bigla siyang tumatawa sa jokes ng ibang lalaki. Ngumiti, nagtagal ang usapan. At sa loob mo, parang may sumiklab na selos. Kaya ang reaksyon mo, sinusubukan mong maging mas nakakatawa, mas maingay, mas pansinin. Akala mo, yun ang paraan para maibalik ang atensyon niya. Pero sa totoo lang, doon ka mismo nagsimulang matalo. Kasi ang lalaking nakikipagkumpetensya para mapansin ay parang sinasabi sa babae, "Hindi ako sapat." At kapag naramdaman niyang nakikipag-agawan ka ng spotlight, doon siya lalong lumalayo. Ang matalinong lalaki, hindi nakikipagtagisan ng ego. Hinahayaan niyang tumawa siya, makipag-usap, makihalubilo. Habang siya, kalmado lang. Hindi tahimik dahil naiinggit, kundi dahil alam niyang ang presensya niya, sapat na. Ang ganitong klaseng kumpiyansa, ramdam ng babae. Yung tipong kahit sino pang lalaki sa paligid, ikaw pa rin yung may tahimik na lakas. Hindi dahil sumisigaw ka ng atensyon, kundi dahil hindi mo ito kailangan. Ang stoic na lalaki, hindi natitinag ng pansamantalang eksena. Alam niyang ang tunay na koneksyon, hindi nasusukat sa kung sino ang mas napansin, kundi kung sino ang hindi kailangang ipaglaban ang lugar niya. Kaya tandaan mo, kapag nananatili kang kalmado, grounded, at marunong maghintay, habang ang iba nag-uunahan sa pansin, ikaw yung hindi niya makalimutan. Dahil ang lalaking hindi natitinag, siya yung tunay na may halina. Mistake number 7. Ginagawa siyang pinagmumulan ng kaligayahan. Maraming lalaki ang nagkakamali dito. Akala nila, kapag may babae na silang nagpapasaya sa kanila, kompleto na ang mundo nila. Pero ito ang mapait na katotohanan. Kung siya ang dahilan ng saya mo, siya rin ang magiging dahilan ng pagkawasak mo. Kasi sa sandaling ibigay mo sa isang tao ang kapangyarihan na pasayahin ka, ibinibigay mo na rin sa kanya ang kapangyarihang saktan ka. Kaya kapag hindi siya nag-reply, bumababa ang energy mo. Kapag malamig siya, apektado ka buong araw. At kapag umalis siya, parang gumuho ang mundo mo. Ang matalinong lalaki, hindi umaasa ng kaligayahan sa iba. Kasi alam niyang ang saya na galing sa labas, madaling mawala. Ang stoic na lalaki, masaya kahit mag-isa. Nakakahanap ng kapayapaan sa disiplina. Nakakaramdam ng fulfillment sa layunin, hindi sa validation. Hindi siya nangangailangan ng babae para maramdaman niyang kumpleto siya. Dahil buo na siya bago pa dumating ito. At dahil buo siya, ang saya na ibinibigay ng babae ay bonus lang, hindi oxygen.
Ang irony dito, kapag natutunan mong hindi kailanganin ng babae, doon ka nila lalong gustong makasama. Bakit? Kasi ang kalalakihang buo sa sarili ay bihirang-bihira sa panahon ngayon. Kaya tandaan mo to, ang babae ay dapat dagdag sa saya mo, hindi pinagmumulan. Bago mo siya mahalin, siguraduhin mong marunong ka nang mahalin ang sarili mo. Dahil ang kaligayahan na galing sa loob, yon ang hindi kailanman kayang sirain ng kahit sino. Mistake number 8, emotional reaction sa mga test ng babae. Kung matagal ka nang nakikisalamuha sa mga babae, alam mong darating talaga yung mga test. Minsan hindi nila sinasadya, pero ginagawa nila para lang makita kung gaano ka katatag. Halimbawa, bigla siyang lumayo ng walang dahilan. O kaya, binanggit niya yung ex niya para makita kung magre-react ka. O minsan, tinetest ka sa biro. Bakit parang nagiging tamad ka na ngayon? At ikaw, agad na pikon. Ano bang problema mo? Ba't mo pa binabanggit yung ex mo? Ayun, bagsak ka na agad. Kasi tandaan mo, ang mga babae hindi laging naghahanap ng sagot. Madalas gusto lang nilang maramdaman kung gaano ka kakalmado sa gitna ng gulo. Kapag tinest ka niya, hindi mo kailangang labanan. Hindi mo kailangang magpaliwanag, magalit, o magpabibo. Ang kailangan mo lang, control. Huminga. Ngumiti. Tingnan mo siya sa mata at hayaan mong maramdaman niyang hindi ka natitinag. Kasi ang tunay na lalaki, hindi nagpapaikot ng emosyon niya sa mood ng babae. Siya ang nagtatakda ng tono. Hindi siya nadadala sa tono ng iba. Ang stoic na lalaki, hindi manhid, disiplinado. Alam niyang hindi niya kailangang sumabay sa emosyon para lang mapatunayan na may pakialam siya. Kaya sa susunod na tinetest ka niya, tandaan mo to. Hindi mo kailangang ipasa lahat ng test. Ang kailangan mo lang, huwag bumagsak sa sarili mong kontrol. Dahil kapag nanatili kang kalmado sa harap ng drama, doon ka niya lalong rerespetuhin. At doon mo rin makikita kung sino talaga ang may hawak ng direksyon. Ikaw. Mistake number 9, paghingi ng tawad sa sariling standards. Sa panahon ngayon, parang kasalanan na kapag ang isang lalaki ay may mataas na pamantayan. Kapag gusto mo ng babae na loyal, feminine, may respeto sa sarili, sasabihin ng iba, ang taas naman ng standards mo. O minsan pa, tatawagin kang insecure, controlling, o toxic masculine. Pero tandaan mo to, lalaki, ang pagkakaroon ng standards ay hindi kahinaan. Yan ang ebidensya na may direksyon ka, may prinsipyo ka, at may respeto ka sa sarili mo. Ang matalinong lalaki, alam kung ano ang gusto niya. Hindi niya hinahayaan ang lipunan o opinyon ng iba ang magdikta kung anong klaseng babae ang dapat niyang tanggapin. Hindi siya nahihiyang sabihin, gusto ko ng babae na marunong rumespeto. Gusto ko ng babae na kalmado, hindi palaging may drama.
Gusto ko ng relasyon na may kapayapaan, hindi laro. At kapag may babaeng hindi umaayon sa pamantayan niya, hindi siya nagagalit, umaalis lang siya ng tahimik. Dahil alam niyang ang kapayapaan niya ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang emosyon. Ang stoic na lalaki, malinaw sa linya niya. Hindi siya nag-a-adjust para lang magustuhan. At hindi rin siya nahihiyang tumanggi sa mga bagay na hindi na ayon sa values niya. Dahil kapag sinimulan mong humingi ng tawad sa standards mo, unti-unti mong isinusuko ang dignidad mo. Kaya huwag mong ibaba ang linya mo, itaas mo ito hanggang sa tamang tao na mismo ang pumantay. Tandaan mo, ang tunay na respeto, hindi mo kailangan ipaglaban. Makikita ito sa paraan mo manindigan sa kung sino ka at kung ano ang hindi mo tatanggapin. Ngayon alam mo na minsan hindi mo kailangan maging sobrang matalino, sobrang pogi, o sobrang mayaman para maramdaman ng babae ang respeto sa'yo. Ang kailangan mo lang, panindigan mo ang sarili mo. Kasi karamihan sa mga lalaki, nawawala hindi dahil niloko sila, kundi dahil unti-unti nilang iniiwan yung prinsipyo nila sa ngalan ng pag-ibig o dahil ayaw nilang mawala yung babae. Pero tandaan mo to, ang lalaking kayang mawala ang kahit sino, pero hindi kayang mawala ang sarili niya, yun ang lalaking hindi kailanman mawawala ng respeto. Ang stoic na lalaki ay hindi malamig. Hindi rin siya walang puso. Kalmado lang siya, kasi alam niyang ang tunay na kontrol ay hindi sa paghawak sa iba, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili. Kaya kung pagod ka ng maubos sa mga relasyong hindi ka na pinapahalagahan, ito lang ang tandaan mo. Hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang alpha. Kasi kapag malinaw ka, disiplinado, at hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo, ikaw na yon. Sa huli, ang respeto, pagmamahal, at koneksyon. Lahat yan nagsisimula sa kung paano mo tratuhin ang sarili mo. Kaya mula ngayon, tumayo ka ng matuwid. Magsalita ng may kumpiyansa. At kapag pinili mong manatiling totoo kahit tahimik ka lang, yan ang lakas na hindi pwedeng gayahin. Ang tunay na lalaki, hindi kailangang habulin. Dahil sa paraan ng pagdadala niya sa sarili, siya na mismo ang hinahabol ng respeto, ng kapayapaan, at ng babae.